Hello guys! Ito na yung order ko ng wax candy. So, mag-unbox tayo. So guys, wala si... akong kasama kasi wala si Scarlett. Guys, okay. wax candy yan guys. Yung wax candy. Wait lang guys ha. Buksan. Open ko lang. Okay. Ito na pala guys. Open ko lang. Kapanit Wait guys, open ko lang.

So guys, ito na yung wax candy ko. Ang bigat niya. So, buksan na natin. Wait. Open na yun na, hindi Ay, wag na, hindi na. Sige na. Sige lang. So guys, wait lang. Wait lang guys ah, So guys, ito na, nabuksan ko na. Hello Ang cute. na yung wax candy. So guys, Bye-bye.